Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 25, 2025. Sa araw na ito ng Abril 25, ang iyong matapang na determinasyon ay sumisikat na parang araw sa gitna ng kalangitan. Ang ningning ng iyong kalooban ay hindi maikakaila, isa kang ilaw na gumagabay hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Habang tinatanggap mo ang walang hanggang posibilidad na hatid ng araw na ito, hayaang akayin ka ng enerhiya ng universo tungo sa mga hakbang na magpapaunlad sa iyong pagkatao. Kapag pinili mong buksan ang iyong isipan sa mga senyales at mensahe mula sa paligid, mas madali mong makikita ang mga bagong pananaw na maaaring magbigay sigla sa iyong mga pangarap. Sa panahong ito, bawat sandali ay may kakayahang humubog sa landas na iyong tinatahak, kaya't maging mapanuri ka sa bawat kilos, salita, at reaksyon ng mundo sa iyong mga intensyon. Ang araw na ito ay paalala ng kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan. Sa halip na ituring ang iyong sarili na laging kailangang manguna ng mag-isa, mapapagtanto mong ang tunay na lakas ay nagmumula sa pakikipagkapwa, sa pakikinig, at sa pakikipagbukluran sa mga taong may layunin ding abutin ang kabutihan. Sa bawat usapan o pagkikita ngayon, sikapin mong magbigay ng inspirasyon, ngunit higit pa roon, tanggapin din ang mga ideya at damdamin ng iba bilang bahagi ng iyong sariling pag-unlad. Sa ganitong paraan, ang enerhiya ng mga taong pinili mong pakisamahan ay magiging gasolina ng iyong sariling tagumpay. Huwag mong maliitin ang epekto ng isang simpleng koneksyon o suporta, sapagkat ito ang pwedeng maging tulay sa mga tagumpay na matagal mo nang minimithi. Ngayon, ikaw ay hinahamon ng kalikasan at ng iyong espiritu na harapin ang mga takot na matagal nang itinatago sa kaibuturan ng iyong damdamin. Ito ang panahong maaaring mailantad ang mga bagay na minsan mong inilihim, kahit sa iyong sarili, mga pag-aalinlangan, pangamba, at kawalang katiyakan. Ngunit huwag kang matakot, sapagkat taglay mo ang likas na tapang at dignidad upang harapin ang mga ito. Sa halip na talikuran ang mga takot na ito, tanggapin mo sila bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Kapag niyakap mo ang iyong kahinaan, doon magsisimula ang tunay na lakas, ang lakas na hindi lamang nakabase sa tagumpay kundi sa kakayahang lumaban at tumayo sa gitna ng pagdududa. Ngayon, bawat hakbang ay isang pagsasabuhay ng katapangan, at ang araw na ito ay isa sa mga magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magliwanag.
Habang patuloy mong iniikot ang iyong mundo, asahan mong may mga pagbabagong darating, maaaring sa paraan ng pananamit, estilo ng pananalita, o maging sa pananaw mo sa sarili. Ang mga pagbabagong ito, gaano man kaliit, ay may dalang napakalalim na kahulugan. Maaaring ngayon ang araw kung kailan mo mapapansin ang iyong bagong kagustuhan sa mas makulay na pananamit, o kaya'y bigla kang maakit sa isang bagong porma ng sining o paraan ng pagpapahayag ng damdamin. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pagbabago, kundi isang simbolo ng pagbabagong espiritual, isang senyales na unti-unti mong tinatanggap ang iyong sarili sa kabuuan. Huwag kang matakot sa mga bagong pagtuklas na ito, kahit pa hindi ito agad nauunawaan ng iba. Tandaan, ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa tapang na maging totoo sa iyong sarili. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay gintong dilaw, isang kulay na sumisimbolo ng kasaganaan, tapang, at kaliwanagan ng isipan. Sa pagsusuot o pagtingin sa kulay na ito, maaaring mas maging malinaw ang iyong mga intensyon at mas madaling makakonekta sa iyong mga layunin. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ngayong araw ay 2, 9, at 17. Pansinin kung paano maaaring lumitaw ang mga numerong ito sa iyong araw, maaari itong maging address, oras, o kahit sa halaga ng isang bagay. Huwag mong baliwalain ang tila simpleng senyales, dahil ito ay maaaring maging mensahe mula sa universo. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglilinis ng iyong personal na espasyo. Maaari mong ayusin ang iyong mesa, itapon ang mga bagay na hindi na kailangan, o muling ayusin ang iyong silid. Sa paggawa nito, nililinis mo rin ang iyong isipan at nagbibigay ka ng daan para sa bagong inspirasyon. Ang payo ng bituin para sa iyo ngayong araw ay ito: huwag mong hayaang ang mga dating pagkatalo o pagkukulang ay sirain ang kasalukuyan mong kumpiyansa. Sa halip, tingnan mo ang mga ito bilang pundasyon ng iyong kasalukuyang tagumpay. Lahat ng sakit, hirap, at pagkakamali ay naging gabay upang ikaw ay maging matatag at mas maunawain. Sa pagtanggap mo sa buong proseso ng iyong paglago, mas mapapalalim mo ang koneksyon mo sa iyong sarili. Hindi lahat ng araw ay puno ng pag-usbong, ngunit ang bawat araw ay may dalang pagkakataon upang mas makilala mo pa kung sino ka talaga. Ngayong natapos mo na ang araw, hayaan mong namnamin mo ang lahat ng emosyon, tagumpay, at kahit ang mga maliit na pagkukulang na naranasan mo. Sa kabila ng mga ito, isa lang ang malinaw, ikaw ay patuloy na lumalaban, patuloy na umaasa, at patuloy na naglalakad sa daang iyong pinili. Sa paglubog ng araw, dalhin mo sa iyong puso ang tiwala na ang bawat kilos mo, gaano man ito kaliit, ay bahagi ng mas malaking larawan ng iyong tadhana. Kaya bukas, bumangon ka ulit ng may bagong sigla, at ipagpatuloy ang paglalakbay patungo sa kung saan ka talaga nararapat. Ang liwanag mo ay hindi kailanman mawawala, dahil ito ay hindi lamang nanggagaling sa araw, kundi sa puso mong walang sawang lumaban at magmahal.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.